Ayan. Ito, tatanggalin natin to mga sapot ng spider. Tapos, ito pala sa baba, nilagyan namin ng tela, bottle, at iyan sa ang laman niya, used oil. Used oil ng motor. Para hindi umakyat yung langgam, butiki, or ano pa man na predator nila. Yan. Ganyan lang yung aming pag check. Monitor natin na walang sapot ng spider. May spider. Inaalis lang natin yan sa paligid nila para hindi sila matraffic pagdadaan sila. Yan. Ganun lang yung pag-check ng colonies. At dyan, titingnan natin sa ilalim. Yan. Ay, meron pa sapot. Ang tinatanggal pag may sapot ng ano, spider.